Mundo'y nagliwanag nang makilala ka.
Ah, mga boss. Yan, ako lang ang tindera dito.
Di may paliwanag ang sayang nadarama.
Kung dito, eh, kumakain. Yan.
Nagkakulay ang buhay sa iyong pagmamahal na para bang di na magwawakas.
Sabi niya, no? Oh. Oh, no, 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 no.
Ngunit di nagtagal ay aking nalaman na ikaw pala ay salawahan.
Oo nga, oh. Ubusin niya yan? Ano? Oh. Ano siya, yung kumbaga sa kain, eh, hindi siya mainin, talaga sabsab.
Oo.
Wow, nakadiaper pa.
Huwag niyong angat-ngatin ha. Ayun ma'am, safe na. Magabiyahe mo na.
Ayos. <laughs> Naka-diaper pa siya. Uh, naka-diaper ka pa, ha? Ilan yun, ilan nabili niyo? Isa? Dal kaya isang yan? Magkano bili niyo? seven thousand?
Ma'am, paano na lang ako? Ah, full name po, tsaka pang pirma. Ano lang po ito agreement na nabi- nagkabilihan tayo, tsaka saan? Tag-isa na lang po para tag-isa tayong kopya. Ayan, hawakan ko na. Pangalan po, tsaka
Yes, ma'am. Corgi, ma'am, meron tayo Shih Tzu.
Ayun, oh. Nabili ni ma'am, oh. Hmm. Yan, ah. Saan ang dala niyan? Saan ang dala? Sa? Ah, sa Bicol pa? Wow! Di, bibili mo na ulit, lagayan.
Yan pong mister niya, kung gaano kalaki yan. Malaki pa doon yan.
Ah. Ah, laki yan. Ah, ganda, laki ng paa, oh.
Ma'am, meron na kayong dati, kaya alam niyo na po. Masyado niyo na sila. Ang mga ganito naman po, turuan niyo lang. Tatalino naman po. Sa bantay, bantay talaga sila, pero madaling turuan.
Madaling turuan.
Kita niyo na sa mga YouTube, ang dami po nagtuturo.
Hindi, kagandahan niya, bata pa, madaling turuan.
Ah, two months lang.
Pagka yung mga may edad na, matigas ng ulo eh.
Mahirap, mahirap pasunurin pag may edad.
Ayan, ba, sakto lang, sakto lang yung edad niya.
Kasi kung ano yung galaw nila, yun na yun eh. Pagbata, ayan, madali.
Buhay, tsaka,
Ah, umpisa mo na kagad. One week, two weeks, alam na mo yung mga basic na ano, mga basic na paggagawa mo, alam na mo yun.
boss, ano, ano lahi yan?
Belgian.
Ah, Belgian.
Belgian Malinois.
Oh, maganda sa bahay yan. Eh,
Nasa likod niya, kinukuha kagad eh. Yung tumawad kagad. Gustong gusto niya eh. Kaya ako may kausap ko yan ako. Kaya, yung kanina, kanya tinira kagad na lima libo.
Oo.
Kala niya siguro ibibigay kay mura-mura. Gusto gusto niya kunin. Madali ko. Kaya nakatanaw na siya kanina. Eh, hindi lang tinawagan.
Yeah, mga boss, nabili.
Siguro, kala niya may meron sa ibang ganung kulay.
seven thousand ang isang aso.
Oh.
Kumain ni aso, oh. Jollibee na.
Ah, mura rin yan.
Ano na nga, oh? Puso.
Oh, boss!
Walang natira.
Masiba ka, you know.
Kalembang. Kalembang ang pagkain.
Para ba isang libo yan?
Dalawang libo ko binayaran ng Biyernes yan. Tangina naman, pare.
Tamo yung kaibigan natin, basang-basa na sa pawis. Talagang naghahanap buhay talaga.
Coca-Cola.
Si Bisaya lang ang matatag.
Oo.
Napagaling mo, pare.
Sabi na ko ng kalapate, fifteen ko isa.
Oh.
Sabi ni paring Michael. Kaya nga pare, may hinakatawan.
Ngayon, wala na.
Hindi pare ka ako, may pumapangyaw sa akin yun. Kwenta. <laughs>
<laughs> Napakyo rin na yung mga kalapati mo eh.
Sino? Kinuha.
Eh, nung dumating eh, labing lima pa kailangan, may kinapos pa kayo, labing dalawa yung kalapate.
Tangina mo, hayop na yan. Sino ba yung kumukuha sa yung pre? Hindi ko nakita eh. Eh yun, mga carrier yun, di ba? Mga
Yung Biyernes yun, pare. Sampu ng sampu. Ngayon, naglabing lima.
dumagdag pa.
Pero
Kay Jeff pala yung aso na yung Shih Tzu mo.
tropa, marami. Basta, balak mo lang naman isa pa.
Kay Jeff. Oo, oh, yun kay Jeff. Eh, wala na pala, umalis na. Yung nagkakambing.
Babae po ma'am,
Pinamalit niya na ang pusa kong dilaw.
Kinuha na yung pusa.
halimbawa po mga siguro nasa eight thousand per set. Lalagyan natin seven thousand. Ngayon po kasi yun talaga po pricey. Opo, tsaka mas maganda kung mas malaking klase yung lalaki, mas maliit na klase yung babae.
Wala pa lang tayo mga bola, pare. Hindi ka tinawag. Number. Tawag. Ay, hindi ko naman naisip.
Ang tanging alay ko sa'yo, aking mahal. Buong buhay ko, puso at kaluluwa.
Pero hindi ko na
Pakita mo na may asawa ko, talaga napakatalas to pag dumadaan kayo, di ba?
twenty lang to ah. Walang hanap buhay ngayon, twenty lang.
Okay, twenty lang, oh.
Walang hanap buhay ngayon, twenty lang to.
Ano ba yung renta? O benta?
Ito ma'am, wala pang ligo kasi po iba na
Walang itlog, pre.
Pwede po punasan nyo na lang po ng
Nako, pinaliguan na, oh, lupit. No, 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 no.